Mga katrip, samahan nyo akong bisitahin yung farm dito ni Ate Beng. Makikain lang tayo dito ng pinya mga katrip. Tara, let's go! Hello mga katrip, hello mga viewers, hello mga subscriber ko at followers ko dyan. Dito kami ngayon sa bundok mga katrip. Nag-hiking kami.
Di pagpalinis Jambi ako to kay siya paro.
Tara, dito tayo sa bukid. Kasama ko si Wonder Auntie at ni Wonder Uncle.
Maligo kami sa Taraw.
Unang arangkada mga katrip, ganito pala kaganda yung daan dito. Dahil umulan pala ng dalawang araw mga katrip, kaya ganito yung daanan. Pero yung daan na to mga katrip ay ongoing na, ini-scrape na yung sa unahan. Pero dahil gusto natin kumain ng pinya, kahit gano'n pa yung kapangit ng daan mga katrip ay susugurin natin yan. Mga expert lang talaga yung pumapasok dito mga katrip. Ay magiging expert pala mga katrip kapag nakapasok ka na sa daan na to. Dito talaga masusubukan mga katrip kung hanggang saan yung galing mo sa motor pagdating sa pangit na daan. Bale tatlong motor nga pala yung ginamit namin dito mga katrip. Kaso kawawa yung motor ko mga katrip kasi medyo mababa. Kahit maliliit lang na bato mga katrip ay sumasayad. O diba nakatukod na ako dyan kasi ang dulas. Muntik pa ako dyan mabaligtad mga katrip. Paniguradog tukod para hindi matawanan ba. Nakabidyo pa naman. Siyempre, pahinga muna tayo saglit mga katrip. Kapagod mag-drive, magpigil ng monobila. Yung tsinelas ko mga katrip, binitbit ko na, baka maputol pa. Magpinaan na tayo dito mga katrip ah. Total bundok naman. At ibang mga kasama ko mga katrip ay natrap doon sa may lamawan na yun banda. Tapos kami dito mga katrip ay nagantay sa kanila. Siyempre, pahinga na rin kahit saglit lang. After a minute mga katrip ay ito na, arangkada na naman tayo. Medyo malayo-layo pa kasi yung pupuntahan natin mga katrip. At siyempre mga katrip, bago pa tayo makarating sa ating pupuntahan ay gusto ko munang i-shoutout ang aking mga solid supporters. Kay Gerald Cantila Timaho, shoutout mo ako Lods, hihi. Shoutout sa'yo boy. At kay Abundio Sereno, shoutout Lods from Southern Leyte, Macron, Upper Belia. Grabe mga katrip, nakaabot na pala yung video ko doon sa kanila. Di ko maisip mga katrip na umabot na pala ang aking video doon. Kay Cholo Ligones, pa-shoutout naman. Shoutout po sa'yo Cholo Ligones. At kay Rebina Ventura, pa-shoutout po from Mindoro, Bulalakaw po ma'am. Uy, shoutout po sa iyo kuya. Salamat po mga katrip sa inyong pagsuporta sa aking vlog. Na-appreciate ko talaga sobra. Fast forward mga katrip, dito na tayo sa spot kung saan maraming pinya.
Uh, ito mga katrip, pwede natin ito i-harvest.
Tingnan.
Kung sino gusto maghingi, magpunta lang dito. Oh. Libre ito pag magpunta lang kayo dito sa akin. Ayan.
Kay Kawander.
Kunti na naman ang gastos ko dito. Nagpatabas lang naman ako at saka nagpadamo. Saka tinaniman na rin ito. Pero kung gusto niyo talaga maghingi, magpunta lang kayo dito. Bibigyan ko kayo.
Sige, shout out na lang kay sa mga
Ito mga katrip, dito na kami sa bahay ni Ate Beng. Bu, uy, oh, nakakalaway, oh. Tota. Mamaya ka lang. Dito kami, uy, tinan mo yun, oh, bung. Hala mga katrip, oh, tanawa.
Bing!
Yan, oh.
Mga ilang kilo yung ganyan?
Hala, kalaki.
Agoy, apat guro na. Apat kilo ang isa?
Uy.
Pa yan, meron talaga nun nga daw galunan sa...
Uy. Huh?
Kalalaki eh. Ito mga katrip, mindset na ito. Basic na ito. Ay, hala, nalaglag. Nalaglag. Paano ba yan? Kakainin ko na lang to, nalaglag. <laughs> Day, nalaglag. Okay, video ko lang. Day! Nalaglag, i-video ko lang. <laughs> Nalaglag kasi, oh, ganyan ko lang, oh, nalaglag. Di kaya. Day, naunsa ka man, day, nagkain ka na dyan. Shout out! Gano ka da? Ano gataan mo? <laughs>
Yun.
Mga katrip, kabas ko to dati. Ang gataan mo?
Yan ako, lagaw.
Mm.
Ang.
Sakto mga katrip, mag-harvest pala to si Ate Beng ng kanyang pinya. Sakto talaga yung dating namin mga katrip. Pero may nauna na siyang harvest mga katrip. Pag ganito talaga mga katrip na may farm ka, malay ko talaga sa gutom.
Inog naman to.
Agoy, kalamansi, kababa-baba pa oh.
Kuha nyo. Atupas, ato nga oh. Atupas, dalo.
Ato sa ilalim oh, hala.
Ipasprayan ko.
Thank you.
Ipasprayan ko nga yan kaya para magbunga.
Hala. Hala.
Tapos ito magtulo na naman.
Hinog na yan?
Oo. Ay, buti bago lang inumpisan.
Oo,
May, may butas. Ay, no, hinog na yun oh. Orange na. Mga katrip, sa mga gusto palang bumili ng pinya upang maramihang pinya mga katrip, i-contact nyo lang to si Ate Beng mga katrip. Ito ang kanyang Facebook account. I-P M nyo lang siya mga katrip. Ilalagay ko rin sa comment section ng mga katrip ang kanyang link ng Facebook account.
Ito lahat.
Hindi na ito magbunga ulit, di ba?
Ayan. Oo. Ay, walang bihira dito ang isang kilo. Hindi ilang kilo nga.
Ay, pwede na to, harvestin. Wow!
Dalahin na natin ito mamaya mga katrip.
Kasi palagay natin, binilang ko kasi.
Mabigat pala.
akin na to. Dito ako magdaan.
Ulit sa Davao. Tingnan nyo guys.
Wala wala bakante ini, bakante itu.
<laughs>
Sa lupa sinabi niya nim.
Oo, kay magtingin. Oo, magtingin kayo?
Oo.
O sige, padalhan na lang kita. Hindi lahat ah. Hindi.
Hoy, sana yung kanina.
Pag, pag,
Ano kami? One, two, three.
Yung dalawa.
may entrance na nga all, you, all, it all you can.
Seven!
five hundred bit-bit all you can.
Sabi?
Wala pa eh. Wala pa.
Pagdating namin dito, bayabas.
Oh, oh.
Hindi ka nalugi. Ti, nakarating ka tuloy dito.
Mga katrip, pauwi na kami mga katrip. Namimigay na si Ate Beng ng farm niya.
Yeah. Thank you.
Thank you, Ate Beng. <laughs>
Hindi! Puto. Ay, itanim ito.
Biruin mo doon, mag-agi. five hundred ang entrance, eat all you can, bit-bit all you can.
Eat all you can daw dito, bit-bit all you can. Pwede daw karosa.
Iya mo, bugat na mo siya, namon lang
five hundred
Hindi pwede
niya mo ano.
entrance fee.
five hundred.
Ano?
Hindi pwede karusa, pero pwede sako.
Uy, tawag na yung, yung papel. Sabi ko may papel naman. Atong isawan.